Namangha lang talaga ako dito sa motor na to, guys. Vespa ito pero may kambyada sa kamay. First time ko talaga makita yung ganito na motor. May tinulungan ako nito dati. Kung maalala nyo sa aking video, may matanda na nasiraan sa daan at tinulungan ko siyang mag-ayos ng kanyang ganitong motor.
Gulong gali ni te.
Vintage na. May gulong gali to siya. Sa sobrang mangha ko, napapailonggo talaga ako, guys. Tingnan mo yung kabuuan ng motor, oh. Sus, meron pang floor mat. Namangha talaga ako kasi sa amin sa Negros, yung makikita akong motor doon na luma na. Yung HD3 lang siguro, pinakaluma na yun para sa akin. DT at XL din. Vespa ito na 1970 siguro kasi na-search ko to nga dati. Lalo kaming namangha sa kanyang crank kasi nasa gilid, nasa right side.
Oh, krang gali te. Ikaw kuno makrang te. Sige daw te, krang daw. Krang, krang. Lo, krang gali.
So shout out kay Barbie, no. Pinakrang ko kay Barbie yung crank.
Lo, te, maandar gali ni te. Ah, paandar natin ni Bia.
Pasensya na kayo, guys. Sobra talaga akong nabuki-buki dito sa motor, no? Ganyan talaga ako pag motor na yung pag-uusapan, lalo na pag sobrang mangha ako. Grabe ako ma-excite sa motor.
Ay, ara gali te. Ito, clutch ito te. Hala, ari. Ah, videohi ba ko te ba? Ari gali. Ito, clutch. Pagpigaon mo na, maamo na sina. One. Neutral.
Pag ikinlatch mo?
Oh, eh, kinlatch mo eh. Oh, two, three.
Ah, galing nga, oy.
Na, amo na iya clutch. Hindi talaga ako Ilonggo, guys, no? Negros Oriental sa amin, taga Dumaguete banda. Pero yung exact place ko ay Bayawan. Sa Bayawan, Bisaya yung ginagamit namin doon. Pero may iba din na nag-iilonggo kasi halo-halo na kasi doon. Same kay Barbie, kasi si Barbie taga Canlaon man siya. Sa sobrang pangingialam at kamangha ko sa motor na to, nagkasala ako, guys. Hindi na mabalik sa neutral yung motor.
Hindi na mabalik, ti. Kasab-an kita sini, ti.
Gano kagaling na, oh.
Ti, di na mabalik neutral, ti. Dito, tabangi ko, ti, be. Meron.
Balik na iya, ti, kay gaamos na, oh, be. Ibalik am na, oh.
Pinagpapawisan na ako ng malamig kasi baka darating yung may-ari nito, yung amo namin, patay talaga ako. Pinipihit ko yung clutch kaso ayaw na talaga niyang bumalik.
Neutral. Sa ano-ano man to akong gina-ano-ano man?
<laughs> Basi diri, day, oh. Basi gipangpindot na nimo.
Pindutan na sa suga iya.
Tapos naalala ko kay Chicken na dapat usog-usogin yung gulong pag ikambyo sa neutral ba. Ganun man yung mga clutching. Para gagalaw yung transmission at makambyo siya sa neutral talaga. Pinipindot ko na lahat ng pindutan kasi baka may napindot ako, no?
Asa man?
Ikot-ikot na.
Saan ako
pag-ikot? Hindi man nga motor ni man. Ti amo, hindi ganito yung amo, ti.
Ah, Sige, day, ana, ana ko na, day.
Di ko.
<laughs> Ikot-ikot ta digto, day.
Ikutan ang gulong, sis B.
Nagpatulong na kami kay Sister Rowena, pinaikot namin yung gulong.
Tabi. Wala.
Ara?
Ara na.
Ah, sa gulang gid eh siya, day.
At ayun, lumagotok na malakas at yun na, na-neutral na. Dito ko na-realize na kaya pala mahal itong mga Vespa at yung mga mayayaman lang yung mayroon nito kasi kakaiba pala talaga itong mga motor nila. Ito, kahit luma na to pero nasa 70K pa to sa marketplace or 100K sa Philippine money. Hindi ko lang alam kung merong ganito na model ng Vespa doon sa Pilipinas, no? At kung meron, magkano din kaya? So, yun lang, guys. Thank you for watching.